Maligayang pagdating sa Buhay Tuklas. Kung ikaw ay isang taong uhaw sa kaalaman at naghahanap ng mga bagong karanasan, nasa tamang lugar ka. Samahan niyo akong busisiin ang iba't ibang aspeto ng ating mundo, at sama-sama nating saliksikin ang mga bagay na nagpapayaman sa ating mga buhay.
Sa likod ng matatalim na ngipin, mga hiwaga ng katangian ng buwaya. Ang mga buwaya ay kabilang sa mga sinaunang reptilya na nabubuhay pa hanggang ngayon. Sila ay kilala bilang malalaki, makapangyarihan, at mahuhusay na maninila na matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng mundo, partikular sa mga tropikal na rehiyon. Ang kanilang katangi tanging hitsura at gawi ay nagbibigay sa kanila ng reputasyon bilang isa sa mga pinaka-epektibong mandaragit sa kanilang kapaligiran. Pisikal na katangian, malaking sukat at malakas na pangangatawan. Isa sa pinakakapansin-pansing katangian ng mga buwaya ay ang kanilang malaking sukat. Maraming species ang maaaring lumaki ng ilang metro ang haba, kung saan ang saltwater crocodile ang pinakamalaki at maaaring umabot ng higit sa anim na metro. Mayroon silang mabigat at maskuladong katawan na angkop sa pamumuhay sa tubig at sa lupa. Makapal at nakaiskalang balat, ang kanilang balat ay napakapal at natatakpan ng matitigas na kaliskis, scutes, na nagsisilbing proteksyon laban sa mga pinsala. Ang mga kaliskis na ito ay gawa sa keratin, katulad ng sa mga kuko ng tao. Sa ilalim ng ilang kaliskis, lalo na sa likod, ay may mga butong naka-embed, osteoderms, na nagpapatibay palalo sa kanilang balat, na halos parang baluti. Mahaba at malakas na buntot, ang buntot ng buwaya ay mahaba, patag sa magkabilang gilid, at napakalakas. Ito ang kanilang pangunahing kasangkapan sa paglangoy, na ginagamit nila upang itulak ang kanilang sarili sa tubig ng mabilis at tahimik. Ginagamit din nila ang kanilang buntot bilang sandata upang ipagtanggol ang kanilang sarili o hulihin ang kanilang biktima. Malaking ulo at malakas na panga, ang ulo ng buwaya ay malaki at patag, na may mahabang nguso, snout. Ang kanilang panga ay napakalakas, kayang lumikha ng napakalaking puwersa kapag nagsara. Puno ito ng matutulis at kotseng-kotseng ngipin na perpekto para sa pagdakma at pagpunit ng karne. Ang kanilang ngipin ay patuloy na napapalitan sa buong buhay nila. Mga mata, tainga, at butas ng ilong na nakaposisyon sa itaas ng ulo. Ang mga mata, tainga, at butas ng ilong ng buwaya ay strategically nakaposisyon sa ibabaw ng kanilang ulo.
Ito ay nagpapahintulot sa kanila na manatiling nakalubog sa tubig habang nakamasid, nakakarinig, at nakakahinga sa ibabaw. Nagbibigay ito sa kanila ng kakayahang lumapit sa kanilang biktima ng hindi gaanong napapansin. Nakatagong tainga at butas ng ilong, ang kanilang mga butas ng tainga at ilong ay may mga takip o balbula na maaaring isara kapag sila ay nasa ilalim ng tubig upang maiwasan ang pagpasok ng tubig. Espesyal na membrana sa mata, nictitating membrane, mayroon silang transparent na ikatlong talukap ng mata na tinatawag na nictitating membrane, na nagsisilbing proteksyon sa kanilang mga mata habang sila ay nasa ilalim ng tubig ngunit nagpapahintulot pa rin sa kanila na makakita. Habitat at pamumuhay. Aquatic at semi-aquatic, pangunahing nabubuhay ang mga buwaya sa tubig, partikular sa mga ilog, lawa, latian, swamps, at minsan sa brackish water, pinaghalong tabang at alat, o saltwater depende sa species. Ginugugol nila ang malaking bahagi ng kanilang oras sa tubig, kung saan sila ay mahuhusay lumangoy. Gayunpaman, umaahon din sila sa lupa upang magpainit sa araw, thermoregulation, mangitlog, o lumipat ng tirahan. Thermoregulation, bilang mga cold-blooded, ectothermic, na hayop, umaasa ang mga buwaya sa kanilang kapaligiran upang ayusin ang temperatura ng kanilang katawan. Kadalasan silang nagpapainit sa araw sa tabing ilog o sa lupa upang tumaas ang kanilang temperatura, at lumalamig naman sa tubig kapag mainit. Teritorial, maraming species ng buwaya ang teritorial, lalo na ang mga lalaki sa panahon ng mating season. Pinuprotektahan nila ang kanilang teritoryo laban sa mga kalabang buwaya. Pagkain at gawi sa paghahanap ng makakain. Carnivorous, ang mga buwaya ay carnivoro, nangangahulugang karne lamang ang kanilang kinakain. Ang kanilang dieta ay binubuo ng iba't ibang uri ng hayop depende sa kanilang laki at species, kabilang ang mga isda, ibon, mamal, mula sa maliliit hanggang sa malalaki tulad ng zebra o wildebeest na lumalangoy sa ilog, at maging iba pang reptilya. Ambush predators, sila ay mga ambush predator. Kadalasan silang nagkukubli sa ilalim ng tubig, tanging ang kanilang mga mata at butas ng ilong lamang ang nakalitaw, at tahimik na naghihintay sa kanilang biktima na lumapit sa tabing ilog. Sa sandaling nasa loob na ng kanilang maabot, mabilis silang susugod mula sa tubig, gagamitin ang kanilang malakas na panga upang dakmin ang biktima. Death roll. Kapag nakahuli ng malaking biktima, ginagamit ng buwaya ang tinatawag na death roll. Paikot-ikot sila sa tubig habang hawak ang biktima sa kanilang panga upang mapunit ang bahagi ng katawan nito na kaya nilang lunukan. Hindi ngumunguya, hindi ngumunguya ang mga buwaya. Lumulunok sila ng buo o malalaking piraso ng karne. Ang kanilang malakas na tiyan at digestive system ay may kakayahang tunawin ang mga buto at iba pang matitigas na bahagi ng kanilang biktima. Pagpaparami. Oviparous, nangigitlog, ang mga buwaya ay oviparous, nangangahulugang sila ay nangigitlog upang magparami.
Pagbuo ng pugad, ang babaeng buwaya ay naghuhukay ng pugad sa lupa, karaniwan malapit sa tubig, kung saan niya ilalabas ang kanyang mga itlog. Ang bilang ng itlog ay nag-iiba depende sa species. Pagbabantay sa pugad, maraming species ng babaeng buwaya ang mahigpit na nagbabantay sa kanilang pugad mula sa mga mandaragit tulad ng mga butiki o iba pang mamal. Determinasyon ng kasarian sa pamamagitan ng temperatura, T S D, ang kasarian ng mga mapipisang buwaya ay hindi natutukoy sa pamamagitan ng chromosomes kundi sa temperatura sa loob ng pugad sa kritikal na panahon ng inkubasyon. Sa karamihan ng species, ang mas mataas na temperatura ay nagreresulta sa mas maraming lalaki, habang ang mas mababang temperatura ay nagreresulta sa mas maraming babae. Ang katamtamang temperatura ay maaaring magresulta sa pinaghalong kasarian. Pag-alaga sa anak, matapos mapisa ang mga itlog, tutulungan ng inang buwaya ang mga maliliit na buwaya na makalabas mula sa pugad at kadalasan ay bibitbitin sila sa kanyang bibig patungo sa tubig. Patuloy niyang babantayan ang kanyang mga anak sa loob ng ilang linggo o buwan upang protektahan sila mula sa mga mandaragit. Sa kabuuan, ang mga buwaya ay kamangha-manghang mga nilalang na may mga espesyal na katangian na nagbibigay daan sa kanila upang umangkop at mamuhay bilang epektibong mandaragit sa kanilang partikular na kapaligiran. Ang kanilang matibay na pangangatawan, mahusay na pandama, at gawi sa paghahanap ng pagkain ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit sila nakaligtas sa loob ng milyon-milyong taon.
Maraming salamat sa inyong panunood, mga katuklas. Sana ay nasiyahan kayo at may natutunan sa ating paglalakbay ngayon. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para hindi kayo mahuli sa mga susunod nating pagtuklas. Hanggang sa muli, dito lang sa Buhay Tuklas.